Ay sir, magandang hapon. Bali na photographer. Kasi na nakita ka namin. Naghanap kasi ako ng model ngayon. Tapos nakita ka namin, ang ganda ng style mo ngayon, sir.
Oo.
Bali, anong ginagawa nila dito?
Bali nakatambay lang po and pasyal-pasyal lang po kanina.
Pasyal-pasyal lang.
Yes.
So okay lang gawin kitang model ngayon?
Sure po, pero wala po akong alam na post.
Experience, abala sa'yo?
Ah, hindi po.
Okay lang. So anong ginagawa nila dito?
Wala lang po. Bali hinihintay ko lang po yung car.
So taga saan sila, sir?
Pampanga po.
Pampanga.
Yes po.
So ilan taon na sila?
22 years old.
22.
Every day bagong city, yeah. Di na po 'cause we made it, yeah. Di na naka-Honda Civic, yeah. Nasa top, naka-spaceship. Every day bagong city, yeah. Di na po 'cause we made it, yeah. Di na naka-Honda Civic, yeah. Nasa top, naka-spaceship.
Tandang-tanda ko parang panahon ng tagtuyot. Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko pa rin pukpok ng pukpok kaysa mukmok ng mukmok, sa pangarap ay suntok ng suntok. Mga alaala nung wala pa, buti na lang din nakawala na. Ngayon pag-usapan ay minapala, isa ko sa kasama, di na pwede mawala pa. Kitang kita sa karir ko.
Thank you sa pagkapa-unlock sa photoshoot. Thank you, sir. Anong ginagawa sa buhay, sir?
Wala po, bali. Nagte-take lang po ng TESDA.
Sabi sa photoshoot natin ngayong hapon. First time mo ngayon?
Oh, first time ko, may excitement na kinakabahan, ganun.
First time mo ngayon. So, di sila nagmo-model?
Hindi, wala talaga ako.
Ang ganda ng outfit mo ngayon eh. So, okay lang matanong yung mga outfit mo ngayon? So, sa shoes, sir, anong pangalan ng shoes nila?
Yes po, <laughs> meron po. Nike po, SB.
SB.
Yes po.
Sa magkano yan?
Bali, nasa 2K po.
2K. So, ito?
Bali ito galing Shein, sa kapatid ko. Eh, bili niya dito is 300. Na naka-sale.
300.
Naka-sale siya.
So, ang ganda, no? Mura, pero ang ganda. Tapos sa shoes, ay sa ano, sa short.
Short is galing Oxygen. Bili ko dito is 600.
Tarararen. Tapos sa ba? Sa t-shirt.
Damit naman is nasa 500.
Ay, so, meron silang social media like TikTok, Facebook, YouTube.
Yes po ba. Bali, IG po is Primo.
Primo,
Then, Facebook ko po is Erickson Lalo.
tanong lang ako mahalaga, single or taken?
Single po.
Single. Bakit single?
Yes. Wala po, bali parang ano lang ako, self muna.
So, ano ba hinahanap nila sa isang girl?
Simple lang po and tapat. Yan.
Dapat lang, napakasimple lang eh, no? Thank you kay Sir Erickson. At yun, thank you. Ingat-ingat, sir, sa biyahe.
Okay. Thank you po, thank you po.
Yeah.
Thank you.
Every day bagong city, yeah. Di na po 'cause we made it, yeah. Di na naka-Honda Civic, yeah. Nasa top, naka-spaceship. Every day bagong city, yeah. Di na 'Cause we made it. Yeah. Di na naka-Honda Civic. Yeah. Nasa top, naka-spaceship.
Tandang-tanda ko pa nung panahon ng tagtuyot. Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko pa rin pukpok ng pukpok kaysa mukmok ng mukmok, sa pangarap ay suntok ng suntok. Mga alaala nung wala pa, buti na lang di nakawala na.